First time kong magluto ng palabok, but in fairness, pasok sa banga ang lasa. First, ifrinay ko yung ano, shrimp at saka yung tinapa. And after that, uh, on the same pan, iginisa ko na dyan yung bawang at sibuyas at nilagyan ng konting-konting asin. At nilagay ko na yung ano, yung atsuete para sa coloring ng pasta, para maganda yung kulay. At saka isinunod ko na yung giniling. So habang gini, uh, sinusutay natin yung giniling, titimplahan lang po natin yan ng konting, ano, konting patis at saka paminta. At nilagyan ko ng tubig, mga three cups of water, at saka pinakulan ko ng mga about thirty minutes. And after thirty minutes, nilagay ko na yung slurry, yung mga three tablespoons of ano, flour para lumapot siya. So kayo na lang po ang mag-adjust kung kulang para sa inyo. At isinunod na yung pasta. At itinap ko na yung tinapa, yung hipon, at saka yung ano, yung, ah, tawag nito, yeah, ang chicharon. Ang sarap!